Ito talaga yung amoy palang ulam na pak na pak. Ang sarap, Dabarkads. Oh. Mm, tuyo for today's video. Sino mga hindi nag-uulam ng ganito? Ay nako, hindi kayo Pinoy kapag hindi ka mag-uulam ng ganito. Oh. Mmm, malimuyak ang amoy, ang bango-bango. Tuyo. At tapos, magkain tayo and come met is life. Oh, diba? Na tayo, Dabarkads, nandiyan yung sausawan. Magpapasarap ng ulam. Tapos may konting veggies tayo, yung ulam pa. Tapos syempre nagtumpla tayo ng juice at saka yung lagay natin ng tubig. Thank you so much, Lord, for the food. Uh, ayan, kain na tayo, Dabarkads. Takam na takam ako. Mm, sarap talaga. Tuyo. Sarap. Sarap. Sarap sa samahan mo pa ng masarap na sausawan na. Mm. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. God bless you always. Bye-bye. Kain tayo, Dabarkads. Don't skip your meals. Besos.